Mga mommies, uso na naman sa mga chikiting ang hand, foot, and mouth disease. Anong sintomas nga ba ang dapat bantayan at paano ito maiiwasan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Flu season na naman. Kung trangkaso ang uso sa nakatatanda, sa mga bata, pinag-iingat naman sa tinatawag na hand, foot, and mouth disease. Lahat ba ay sinipon at inubo na? Naku, ingat po! Kasabay kasi ng ber months ay nagsusulputan na rin yung iba't ibang sakit. Isa na nga dyan yung uso sa mga batang edad 10 pababa na hand, foot, and mouth disease o HFMD.
Ngayon, ang hand, foot, and mouth disease ay isang simple, contagious, and not serious infection. O ito ay caused by a virus. Very specific lang ang mga areas na tinatamaan nito sa katawan. Specifically nga ay yung bibig, yung kamay, yung palad, ano, pati braso, kasama na rin dito yung legs, and even sa may area ng puwet.
Dahil viral infection at mabilis makahawa, pwede ring tamaan nito ang matatanda. Mas common nga lang sa mga bata dahil mahina pa ang kanilang resistensya. Si Mommy Kathleen, dalawang anak niya ang tinamaan ng HFMD.
Ang yung lagnat po niya is one day lang. Nauna po yung sintomas ng lagnat, tapos nawala na. And yung sumunod naman yung singaw. Doon na po parang sunod-sunod and ang bilis ng pangyayari. Kaya kinabukasan din, agad namin siyang pina-check up and na-confirm na ng doktor niya na hand, foot, and mouth disease nga.
Noong una ay inakala pa ni Mommy Kathleen na tigdas ang tumama sa mga anak. Kaya mahalaga raw na alam natin ang kaibahan nito.
Ang bulutong po ay nagsisimula sa gitna ng katawan, dito po sa area ng dibdib at area ng likod. Pero ang hand, foot, and mouth disease ay sa extremities, sa mukha, sa braso at kamay, pati sa paa. Ang tigdas na totoo, nagsisimula sa mukha ang rashes at ang itsura ng rashes ay parang bungang araw. So yan ang tatlo na mga sakit na kailangan nyong ma-differentiate.
Sa ngayon, ikaapat na araw nang may HFMD ang mga anak ni Mommy Kathleen at lalong naglalabasan yung mga rashes. Pero ayon kay Doc, normal ito at kusa itong gumagaling makalipas ang 5 hanggang 10 araw. Payo pa ni Doc, iwasan ang paghawak, pagyakap, paghalik at pag-share ng pagkain sa isang batang may HFMD. Maaari kasing makahawa sa pamamagitan ng laway o pawis. Higit sa lahat, huwag mag-self-medicate. Dalhin agad ang anak sa doktor kapag may napansin na sintomas. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.